Medyo umuulan na naman ho dito.
Kung hindi raw maayos ng Department of Public Works and Highways ang sistema sa flood control projects, mungkahi ni Senate Committee on Finance Chairman Senador Sherwin Gatchalian, huwag na itong pondohan sa susunod na taon. Tinutulan nito ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon dahil kawawa raw ang mga nakatira sa mga lugar na totoong bahain. May unang balita si Mav Gonzales.
Kung lalagyan mo ng pondo tapos ganyan pa rin, nandiyan pa rin yung sindikato, nandiyan pa rin yung contractor, parang tinuloy tuloy ligaya lang yung mangyayari.
Naniniwala si Senate Finance Committee Chairman Senador Win Gatchalian na may sindikato sa flood control projects at kung hindi aniya maaayos ng DPWH ang sistema, hindi na nila popondohan ang flood control sa 2026.
Re-review namin proseso. Kagaya ng nasabi ko, kung ang proseso ay maluwag, aabusuhin at aabusuhin yan ng mga kontraktor at ng sindikato.
Titingnan aniya ng Senado kung paano napopondohan ang mga proyektong ito at kung umpisa pa lang ay may usapan na sa kontraktor.
Dapat rin na higpitan yung pagbibigay. Yung bidding kasi natin, igan mano-mano eh. Kailangan gumamit na ng bagong teknolohiya, lahat internet na para wala ng human intervention.
Ani Gatchalian, tiyak na may mananagot pagkatapos ng investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee. Tutol naman si Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na i-zero ang budget sa flood control sa 2026.
Pagka siniro mo yung flood control for next year, edi kawawa ho yung mga nasa mga kailugan. We have to be a bit more reasonable, no, in all of these things. Kasi nga, again, we have to state it clearly, flood control is something that is fundamental for climate risk communities.
Sabi ni Senador Ping Lacson, nakilahok na ang publiko sa pagre-report ng substandard at ghost projects. Ang huling pagsubok, ang kasiguraduhang may mapaparusahan. Sana raw may malaking tao na makasuhan at makulong para wag na pamarisan. Dahil kung wala, mawiwili ang dating gumagawa at mahihikayat ang di dati gumagawa. May isiniwalat naman si Baguio City Mayor Benjamin Magalong tungkol sa mga anyay request at reklamo ng mga kongresista pag nagsimula ang deliberasyon ng national budget sa Kamara noong nasa PNP pa siya.
Bigla kami makakatanggap ng message sa taas, sasabihin na, oh, puntahan nyo na yung mga congressman at tanungin nyo na kung ano yung mga kagustuhan nila, ano yung mga complaint nila. So, yung mga maaayos na congressman, maayos sa mga tanong, maayos sa mga kahilingan. Pero yung mga May kalokohan ay puro kaya parochial concerns yan. Kaya, yung kumbaga paano ipopromote yung kanilang sariling
Walang partikular na sinabing request si Magalong. Dagdag ni Magalong na convener din ng Mayors for Good Governance pag budget hearings, hinihingi lang umano ng mga kongresista ang pansariling interes.
Nag-uusap din kami mga mayors, pati na rin sa League of Cities, ano, pati mga kasamahan namin dyan sa League of Municipalities. Kadalasan, iisa lang ang complaint eh. Walang konsultasyon sa local government. Gumagawa ng project itong mga tiwaling congressman. Yun ang nasusunod.
Nag-uusap-usap na raw ang samahan ng mga alkalde sa sunod nilang gagawin matapos sabihin ni Senador Lacson na may mga senador at kongresistang may kinalaman umano sa mga flood control project. Handa rin daw si Magalong na humarap sa pagdinig ng Kamara ukol sa flood control projects. Sa susunod na 2 linggo, inaasahan ang pagdinig ng House Tri-Committee hindi lang sa flood control projects, kundi sa iba pang palyadong infrastructure projects ng gobyerno, kabilang ang Cabagan Bridge at Benguet Rock Shed. Sana raw kung may whistleblowers ay tumestigo roon at magbigay ng ebidensya.
In the event na mapangalanan po ang kahit sinong senador, kahit sinong kongresista sa mga usapin po na ito, bibigyan ho sila ng karapatang magpaliwanag, sumagot sa komite.
Ito ang Unang Balita. Mav Gonzales para sa GMA Integrated News.
Libre na po ang Special Nursing Review Program para sa mga underboard nurses ayon sa Department of Health. Pwede na rin mag-apply bilang clinical associates sa DOH hospitals at local government unit hospitals sa nursing graduates. Para makapag-apply sa DOH hospitals, makipag-ugnayan sa chief nurses. Para naman sa LGU hospitals, makipag-ugnayan sa training specialists ng inyong Center for Health Development. Sa September 5 ang deadline ng application.
Tataas na ang minimum wage o buwanang sahod ng domestic helpers sa ibang bansa ayon sa Department of Migrant Workers. Mula $400 US o halos 23,000 pesos, magiging $500 US o mahigit 28,000 pesos na ang makukuha ng mga domestic helper. Kabilang sa mga pinirmahang Enhanced Reform Program para sa domestic helpers ang annual medical check-up na voluntary basis pa raw sa ngayon. Gayun din ang dagdag proteksyon laban sa pang-aabuso, gaya ng pagsasagawa ng video conferencing ng DMW sa employer bago pirmahan ng OFW ang kontrata at implementasyon ng Kumusta Kabayan kung saan magkakaroon ng digital monitoring system sa mga domestic helper. Batay sa datos ng DMW, nasa 200,000 ang bilang ng domestic helpers na nakadeploy sa iba't ibang bahagi ng mundo.
Ang pagsusulong sa ating mga lokal na lengguwahe hindi lang dapat ginagawa tuwing buwan ng wika. Dapat nagagamit din daw ito sa pang-araw-araw gaya sa mga batas. Sa Kamara ay pinapanukala na dapat may translation ng mga batas sa iba't ibang lokal na wika at dialekto. Ang pulso ng ilang Pinoy sa Street Hirit ni Bea Pinlac.
Seryoso at nakakunot ang noo ni Mang Jesus nang tanggapin ang challenge namin na basahin ang bahagi ng batas na ito na nakasulat sa Ingles.
Section 21, gusto ano yan? Hindi ko gaano siya makapaliwanag mo sa akin. Medyo mahirap din. Pangkaraniwan tao, hindi nila gaano maintindihan ano ba yung ibig sabihin nun.
Ang iba namang nakausap namin, todo focus din sa pagbasa at pag-intindi rito.
Disposition of confiscated.
Nagets naman ng ilan.
Yung naintindihan ko is like, yung law po is about sa how they handle yung mga na-confiscate na mga drugs, paraphernalia, and yung nasa list po.
Yung iba, aminadong medyo na-challenge sa aming challenge.
At some point, parang kailangan ko siya ulit basahin ng pangalawang beses kasi parang may mga terms po na hindi ko pa siya masyadong gets or na-absorb.
Sa Kamara, isinusulong ang panukalang isalin ng mga batas na may penal provisions o nagpapataw ng parusa hindi lang sa wikang Filipino, kundi pati na rin sa Bisaya at Ilocano. Ito raw kasi ang mga wikang ginagamit ng apat na pinakamalawak na ethno-linguistic groups sa bansa. Paliwanag ni Akbayan Party List Representative Chel Diokno, isa sa mga nagsusulong ng panukala, dehado ang mga Pilipinong wala na ngang pera at kakayahan, hindi pa naiintindihan ang batas. Kapag naisabatas ang panukala, mas madali na raw mauunawaan ng mas nakararami ang batas. Agree naman ang ilang nakausap namin.
Definitely po kailangan kasi po may mga kapwa po tayo Cebuano, Ilocano, or Bisaya na hindi naman po sila English literate. Mas mapapadali po talagang maintindihan nila if it would be masasabi or mababasa nila sa language na naintindihan nila or mother tongue nila.
Hindi lang lahat ng kuwan nakakaintindi ng English or Tagalog ng mga nakukumbik, di ba? Mas maganda yung i-translate nila sa salita na para doon sa na bawat isang probinsya na maintindihan nila yun.
Ito ang unang balita. Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Anyway, mga kapuso, nostalgic feels ang hatid ng pelikulang pagbibidahan nina Khalil Ramos at Gladys Reyes.
Tampok kasi riyan ang OPM hit song noong 80s at 90s. May unang chika si Aubrey Carampel.
Pakilala mo na yung susunod.
Miss nyo na ba ang OPM music ng 80s at 90s?
Hiwaga ng panahon, akbay ng ambon,
Hindi lang isa kundi several hit songs noon ang maririnig bilang bahagi ng pagkukwento sa buhay ng dalawang struggling musicians. Sa isang pelikulang ironically titled One Hit Wonder, isa sa mga gaganap na bida si Khalil Ramos.
Songwriter ako, tsaka bokalista ng banda.
Na-relate sa karakter niyang si Entoy. First love kasi ni Khalil ang pagkanta na talent niya sa reality competition kung saan siya unang na-discover.
Super! Kasi nagsimula ako sa industriya as a singer lang talaga. Hindi ako marunong umarte. Yung role ni Entoy, yun din yung pinaka-pinangahawakan niya. Alam niyang magaling siya magsulat, magaling siyang kumanta. I was once like Entoy na may pangarap lang maging isang magaling na artista.
Also joining the cast si Cruz versus Cruz star Gladys Reyes na for a change ay hindi kontrabida kundi supportive mom and tita.
Siguro, I'm also blessed ano, na until now, nagtitiwala pa rin sila sa akin. Siguro yung dapat wala pa rin, hindi ka pa rin tumitigil na natututo, di ba? Kahit na ilang henerasyon na, I'm just so happy na mula noon na ang inapi ko si Judy Ann, di ba? Claudine, sila ano. <laughs> Ngayon, inaapi ko na yung mga bagong new breed of actors. So,
Ito ang Unang Balita. Aubrey Carampel para sa GMA Integrated News.
Isang ipo-ipo namataan sa laod ng Atimonan, Quezon Province. Ayon kay US Cooper Diane Diestro, nagpipiknik ang kanilang pamilya nang makita nila ang pamumuo ng ipo-ipo. Tumagal daw yan na mahigit 10 minuto. Nang mawala ang ipo-ipo, saka raw bumuhos ang malakas na ulan. Ayon sa PAGASA, ang ipo-ipo o water spout ay karaniwang nabubuo tuwing may severe thunderstorm. Para sa inyong kwentong totoo, kwentong kapuso, sumali sa USCO Plus Facebook group at i-share ang inyong mga larawan at video. Maaaring ma-feature ang inyong istorya sa aming newscast. Gamitin lang ang hashtag USCOOP sa inyong mga post. Nasunog ang bahagi ng Philippine National Police General Hospital sa Camp Crame sa Quezon City. 9 na truck ng bombero ang rumesponde matapos iakyat sa unang alarma ang sunog na nangyari pasado alas 10 kagabi. Naapula ang sunog makalipas ang mahigit isang oras. Patuloy pa ang imbestigasyon ukol sa sanhi ng apoy. Wala pa opisyal na pahayag ang PNP kaugnay sa insidente.
Isang linggo na lang, Ber month na. Ramdam na kaya ang pagtaas sa presyo ng baboy sa ilang palengke? Price check tayo sa Unang Balita Live ni EJ Gomez. EJ, kumusta ang mga presyo dyan?
Mariz, inaasahan ngang tataas ang presyo ng mga karneng baboy sa pagpasok ng ber months. Kasabay yan ng pagtaas ng demand at pagbaba naman ng produksyon sa tag-ulan. Chinek natin ang presyuhan sa mga palengke gaya na lang dito sa Pasig Mega Market. Ngayong isang linggo na lang, September na.
Kalimitang handa tuwing Noche Buena ang ilang putaheng baboy tulad ng ham, pork barbecue, crispy pata at lechon. Pero kahit di pa December, basta't pagpasok ng ber months, nagsisimula ng tumaas ang demand at presyo ng baboy. Ayon sa Pork Producers Federation of the Philippines, posibleng umabot sa 350 pesos ang kada kilo ng baboy sa mga palengke sa pagpasok ng ber months. Ang average farm gate price daw kasi ng baboy na 190 pesos kada kilo, maaaring lumobo sa 230 pesos. Dito sa Pasig Mega Market, ang kada kilo ng liempo nasa 430 pesos ngayon. Ang iba't ibang klase ng laman, 370 pesos. Ang ribs, 350 pesos. Habang ang pata, mabibili sa 300 pesos. Ayon sa ilang nagtitinda, bumaba ang presyo ng nakukuha nilang baboy mula sa suppliers nitong mga nakaraang linggo. Aabot daw yan sa 50 hanggang 70 pesos kada kilo ng live weight. Huwag daw sanang tumaas para makapagbenta raw sila ng baboy sa mga palengke sa mababang presyo.
Dati binta namin, no, 400. Ngayon, 380, 370. Pero matumal ngayon. Baka tataas na siguro kasi ber month na yun.
Sana, wag na nilang munang itaas na kasi iilang linggo pa lang na nagbababa ang presyo. Ngayon pa lang bumabawi yung mga magbababoy.
Mariz, ayon sa Pork Producers Federation of the Philippines, isa sa mga rason ng inaasahang pagtaas ng presyo ng baboy sa susunod na buwan ay ang weak production dahil sa patuloy na problema sa African Swine Fever. Nako, dagdag pa rin daw dyan ang pagkakasakit ng mga baboy tuwing July and August kung kailan nakararanas ng sunod-sunod na pag-uulan ang bansa. At yan, ang unang balita mula po rito sa Pasig City. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Isa ng ganap na batas ang Konektadong Pinoy Act na layong paigtingin ang internet access sa Pilipinas. Kinumpirma ito ng Malacanang matapos lumipas ang 30 araw na hindi na-veto o pinirmahan ng Pangulo ang panukala. Sa ilalim ng batas, papayagang mag-operate sa bansa ang mga bagong telecommunication companies kahit walang legislative franchise o Certificate of Public Convenience and Necessity. Kailangan pa rin ng mga telco na sumunod sa pamantayan ng National Telecommunications Commission.
Ayon sa Department of Information and Communications Technology, pupulungin nila ang mga kumpanya kasama ang Department of Economy, Planning and Development sa susunod na 90 araw para bumuo ng implementing rules and regulations kaugnay sa nasabing batas. Ipinasilip ng National Aeronautics and Space Administration o NASA ang simulated Mars habitat sa Johnson Space Center sa Houston, Texas. Yan ang Crew Health and Performance Exploration Analog o CHAPEA na isang 3D printed habitat na idinisenyo base sa mga kondisyon sa planet Mars. Simula sa Oktubre, isang crew ulit ang titira roon sa loob ng isang taon. Isolated sila sa loob ng CHAPEA para magsanay sa living condition ng Red Planet o Mars. May komunikasyon pero gagayahin ito ang nasa 45-minute delay sa pagitan ng Earth at Mars. Ang simulated mission bahagi pa rin ng paghahanda ng NASA sa kanilang goal na makapagpadala ng crew sa Mars sa taong 2030s.
Isang lolo ang nagpatunay na anumang edad, kayang-kayang maabot ang pangarap basta nagsisikap. Yan ang 70 taong gulang na si Jose Ralios o Tatay Jose, grade 7 student sa Mahaplag National High School sa Leyte. Baon niya sa araw-araw ang pagpasok, ang determinasyon na maabot ang kanyang pangarap. Ang pangarap kasi ni Lolo maging isang doktor. Ayon kay US Cooper John Res Mendipol Montiman, na kanyang guro, magandang performance si Tatay Jose sa pag-aaral at hindi uma-absent o nalelate. Tinutulungan din daw siya ng mga guro ng iba't ibang estilo para matuto base sa kakayanan at kapasidad niyang umunawa. Dantig naman ang netizens sa pagiging isang inspirasyon ni Tatay Jose. Panalo si Pinay tennis ace Alex Eala sa first round ng US Open 2025 sa New York. Wagi si Alex ng 2 sets to 1 laban kay world rank number 14 Clara Tauson ng Denmark. Sa third set, nahabol ni Alex ang 5-1 score lead ni Clara para umabot ito sa tiebreaker. Naging dikit po ang laban hanggang manalo si Alex sa score na 13-11. At dahil sa panalo, mag-advance si Alex sa round of 64 ng US Open. Kasalukuyan siyang world number 75 sa ranking ng Women's Tennis Association.
Patok ang upgraded version ng isang classic parlor game sa Dumaguete, Negros Oriental. Sa kuha ni News Cooper Jillian Ashaim, ang larong paper dance na usually by twos, trio version na. Mas challenging dahil tatlong tao ang kailangang pagkasyahin sa papel na itinutupi kada round. Ang grupo ng grade 12 students na sina Alri, Justin at Matthias, pinaandar ang creativity. Todo effect sila sa pagbuhat ng teammate para pasok sa next round.
May punto pang isang player na lang ang bumuhat sa dalawa niyang kasama. Yun lang, kinapos ng kaunti para umabot sa final round. All-girls team ang nanalo sa palaro. Hindi man itinanghal na champions, benta sa netizens ang video ng trio version ng Paper Dance with 3.2 million views.
Grateful sa overflowing blessings sa kanyang career si Will Ashley.
Kasabay niya ng pagiging mindful daw ni Will sa investments at savings na inspired by his idol sa showbiz. May unang chika si Athena Imperial.
Sunod-sunod ang projects ni Nation Son Will Ashley mula sa movies, TV shows at endorsements. Makakasama niya ang PBB housemates na sina Dustin Yu at Bianca De Vera sa film na Love You So Bad under GMA Pictures, Star Cinema at Regal Films. Mapapanood din soon si Will sa isang episode ng Daig Kayo ng Lola Ko na ipalalabas sa September. Thankful ang aktor sa pagbuhos ng blessing sa kanya.
Lagi ko nga po sinasabi, ang tagal kong pinagdasal itong moment na to. Kaya ngayong busy ako, kahit na medyo syempre pagod, eh, mas nangingibabaw naman yung kasiyahan sa puso ko.
Nakalatag na rin daw for investments and savings ang kanyang finances. Inuna ni Will ang bahay para sa kanyang pamilya.
Priority ko po ngayon is para sa sarili ko and for my family. Unti-unti, eh, nabubuo ko na yung dreams ko before. Ngayon po eh, may mga plano na rin kami ng mom ko kung ano yung mga gagawin po namin. But at the same time, syempre, gusto ko rin po i-make sure na yung money ko eh, makakasave din po ako ng tama. Kailangan din po siya para sa mga emergency eh. Hindi natin masabi ang buhay, hindi natin masabi ang takbo ng panahon.
Pagdating sa financial matters, ang iniidolo raw ni Will, ang kanyang Kuya Alden Richards.
Kita ko na talagang ang ganda po ng ginawa niya. Hindi lang po sa showbiz, of course, pati po sa mga business niya. Napakarami po niyang pinag-investan and I think isa po yun sa gusto kong tahakin na path.
Ito ang Unang Balita. Athena Imperial para sa GMA Integrated News.
Tuloy ang pagpapakilig ng team as Ralph.
Ah!
Wow naman, may pag-flex ng lakas si Ralph De Leon. Binuhat niya si AZ Martinez gamit lang ang isang kamay. More than half a million netizens na ang nag-heart sa video. Kaya ni Edgar yan sa'yo.
Oo nga.
Uy, gawin mo nga yan.
<laughs> Biro ng nakasama nila sa Big Brother House na sina Will Ashley at Esnyr, baka pwedeng sila naman ang sunod na buhatin. Si Kira Balinger naman, tamang parinig lang din. Kaya si Ralph minensyon na si Josh Ford. Uy.
Kayang-kaya! We're waiting for videos.
<laughs>
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.